Na Santang Marikit at sa inyo riyang nagsisipakinig. Ipahintulot kong aking ipabatid ang buhay ng aming Pintakasi Ines. Kahit na magdilim sa ulap ang langit, matapos ang sigwa, langit din malinis. Kahit na labuin ang tubig sa batis, kristal ding lalabas pagtining ng tubig. Kahit na sinsayin ang katotohanan, ang pagkamatuwid na maibabaw sa tubig ang langis, basta't lumulutang ang timbang ng langis ay iginagalang. Ang ginto, kaya lang gintong mahalata, kung maging hikaw na't singsing na magawa. Ang dangal, kaya lang nagmamaharlika, kung ang nag-aangkin ay mapagkumbaba. Palibhasa'y ganyan ang Santang Marilag, kaya't napilitang sa diway itatag. At sa inyo ngayong mga nagpupuyat, kasaysayan niya'y aking ililimbag. Iyang aming santang pinipintakasi ay tunay na mora ang pagkababae. Ang mga binyagang Diyos ang kumasi, katunggali niya't kalabang parati. Bago ko ituloy iyong pagkamora, dinggin muna ninyo ang pagkadalaga. Sapagkat sa hardin ng tuwa't ligaya, siya ang bulaklak ng mabangong kamya. Sabihin pa baga, mabangong bulaklak, daming paru-paro na naglipad-lipad. Subalit isa man sa nagtapat-tapat, walang pinapansin ang Santang Marilag. May isang prinsipeng magara ang tindig, Adonis ang tabas ng mukhang marikit. Subalit sa kanyang matimtimang dibdib, sa prinsipeng iyo'y ni di man tumahib.
Madalas ibulong ng amang nagpala, sa prinsipeng iyo'y ilawit ang awa. Subalit sa kanyang pusong darakila, sa gawang pagsintay, ni di man mabahala. Ang ginto ay ginto, ang perlas ay perlas, kahit mo dikdikin, may sariling kislap. Sapagkat ang oo ay ayaw igawad, kahit mo lumpuhin, tikom din ang palad. Sa hindi pagpayag ng anak na mutya, amang emperador nagalit na bigla. Pagkat sa prinsipeng tila napahiya, ang bugtong na anak tinampal sa mukha. Lumipas ang ilang araw ng hinagpis, subalit ang mutya ay lalong bumait. Nang upang maaliw ang amang malupit, kumatha ng isang komedyang marikit. Pagkat siya'y mora, naisip-isipan, kinatha niya'y buhay ng binyagan. Doon sa Morokong kamorohang bayan ay may entabladong pinalamutian. Ang lahat ng Moro sa imperyong yaon, kasama ng kanyang amang emperador. Sa komedya namang itatanghal noon, siya ang gaganap na Kristiyanong sanggol. Pinatak ang telon, siya ang nakita at masaserdote na mga kasama. Anang saserdote sa mutyang dalaga, sa Diyos ikaw ba'y sumasampalataya? Oo po, anang mutya. At kay Satanas, tatalikod ka na, babaeng marilag? Siya pong totoo, dibdib ang may atas. Kung gayon, sa langit, ikaw ay aakyat. At sa hinandang tubig na lulusungan, makaatlo siyang dooy ipinasyal. Pagkat do'y gayon, bawat bibinyagan, tatlong lusong na muna sa tubig na kristal.
Anang saserdote, binibinyagan ka sapagkat pangalan sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Ha! Ang buong imperyo noon ay nagtawa. Pati emperador nooy humalakhak at naghalakhakan ang magkakaharap. Kay buti ni Ines, kay buting gumagat, buting magdudula ang bugtong na anak. Makasandali pa ay may ilang kawal lumabas at siya'y biglang hinawakan. At sa kanyang amang nasa tanghalan, isinumbong siyang kabibinyag lamang. At ang emperador ay biglang nagtindig, sa ayos at anyo ay tigreng mabangis. Sapagkat komedya, nagkunwaring galit, at saka tinanong ang anak na si Ines. Siya nga ba't ikaw ngayon'y nagpabinyag? Kunwaring galit na tanong sa anak. Sapagkat komedya, ang anak na liyag, sumagot sa amang mukha'y nakaharap. Luwalhati ko po ang maging Kristiyano at sa Amang Diyos sumasamba ako. Naniniwala rin ang poong sa Kristo, makapangyarihan, Diyos na totoo. Natawa ang lahat na dooy nakinig, sa buting bumigkas, sa gandang tumindig. Kaya't ang sigawan ng nangakamasid, ang parisa ninyo, komedyante Ines! Subalit sa kanyang kaluluwang banal, biyaya ng Diyos ay biglang sumaklaw. Dating diwa niyang kutita pang kinang, nang binyagan ay naging tila kristal. Sa harap ng lahat, nangusap na bigla, lalong nilakasan ang kanyang salita. Di po nagbibiro ang anak na mutya. Ang aking sinabi ay may itataga. Ang kapangyarihan ng dakilang Diyos, nang binyagan ako'y sumaaking loob. Kaya pati kayo, sumamba kay Jesus, ang pagsampalataya sa puso'y itaos.
Anumang parusa'y aking tinatanggap, lumpuhin man ako't patayin kagyat. Tadtarin man ninyo sa apoy isaksak, pagka-Kristiyano ko'y di na makakadkad. Si Don Diocleciano, bunying emperador, sa narinig niya'y bumangis na leon. Ang anak na mutya, tinuto noon at pinasunggaban sa kawal na kampon. Ipinag-utos na nga, bugbugin ang anak, mahinang kataway, lumpuhin sa hampas. At nang humihinga pa ang anak na liyag, gumawa ng siga na naglalagablab. Inihagis siya sa gitna ng apoy, at ang apoy nama'y biglang dumagundong. Ang mga prinsesa at prinsipeng naroon ay di man naawa at yaong emperador. Talaga na yatang ang dakilang Diyos naging silbing tabing mahal niyang buhok. Kaya't ang parusa ng amang may puot, ni di man tumalab sa kawal ni Jesus. Kaya't ang berdugo'y ipinatawag agad upang ipapugot ang ulo ng anak. Ngunit ang elpanghe ni hindi man tumalab, kaya't takang-taka ang naroong lahat. Ipinagapos na nga ang hapong katawan sa batyang malaki dooy inilulan. Sa dagat Sargosa na ubod ng luwang, dooy iniyanod at pinabayaan. Isang hating gabi sa may wawang dapdap, si Tanay sa wawang nooy naglalakad. Sa dako pa roon may isang banaag na tila may ilaw na aandap-andap. Nilapitan niya nang upang malaman kung ano't may sinag doon sa pasigan. Saka nang malapit ang mutyang si Tanay, santa ang sabatya siyang nakalulan.
Sa kanay may hawak na isang oliba, sa kaliwa naman ay aklat sagrada. Sa takip ng aklat, mayroong nakita na isang korderong kasama ng santa. At kaya't natantong Ines ang pangalan sapagkat nakita sa aklat na tangan. Sapagkat nakatagpo'y isang paraluman, pati bumubuhat ay kababaihan. Sa mahabang oras ninyong pakikinig, pasasalamat ko ay taos sa dibdib. Kung kayo mang lahat ay nangawit-ngawit, abuloy na ninyo sa Santang Marikit. Ang tanging hiling ko lang sa nangagpapasan, sandaling ilapit iyang Santang Banal. Ang dugo ng aking pusong nagmamahal ay ididilig ko sa Santang Marangal.
Upo tayo. Pikit po. Yuko po.
Opo. Dikit lang po.
Kung sa puso ninyo'y may kaunti pang habag, baka maaaring makapagpaunlak. Ang ating prosesyon, bago lamang ilakad, isigaw ang Viva ang Santang Marilag!
Viva!
Kanta pa, kakanta pa.